Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Japhet Saragosa Almuente. Hello Sir Migs, unang-una sa lahat nagpapasalamat ako kasi nang dahil sa natagpuan ko ang totoong manggagamot. Hindi ko na maalala kung ano yung manggagamot na tinutukoy niya. So patuloy natin. Ito ang tanong ko, anong opinion mo sa santo na nagpaparamdam sa panaginip? Kasi yung dalawa kong santo nagparamdam sa panaginip ko nung nawala sila, nung nawalan sila ng ilaw. Sabi sa akin, bakit ang dilim? Twice po yun nangyari, kaya ngayon lagi na siya may ilaw na rechargeable. Pinapabasbasan ko din yan sa Quiapo kung saan ko siya nabili sabay sa pagsimba ko. Salamat Sir Migs, sana masagot ang katanungan ko. Una sa lahat, sana yung nagbasbas ng santo mo ay pare talaga. Kung kailangan, gawa ng exorcism, object exorcism. It's because ganito yan, Migs, ah. Ang santo po ay hindi yan nakatira sa bahay o sa rebulto. Hindi yan sumasapi. Nakatira yan sa dimension kung saan maliwanag, mataas yung vibration, at magaan yung feelings. So, pag nagreklamo sila patay yung ilaw, ibig sabihin hindi sila nakatira sa langit o sa mataas na dimensyon. Doon sila nakasapi sa santo. At ganito yan, mind games yan. Tinitrick ka nila para isipin mo na sa liwanag sila. Kaya nagrereklamo sila sa panaginip na ayaw nila ng madilim na pwesto. Panglalansi yan ng mga elemento. Kasi kung totoong santo yan, bakit ka magrereklamo na madilim? Hindi ka naman nakatira doon. Nasa langit yung mga santo kasama ang Diyos. Ibig sabihin, hindi yan yung totoong santo. May nakasapi sa iyong santo na mga entity.
So mag-ingat ka, mag-ingat ka. Kasi ano yan eh, mga tuso yan sila eh. Magaling yan manglinlang. So una doon, napasakay ka na nila. Nakabili ka na ng ilaw. So next niyan, kapag sinakyan mo pa yung mga trip ng mga entity na yan, mas marami yang ihihiling sa'yo. So mag-ingat ka sa ganyan kasi ang mga santo hindi naman tumitira sa Rebulto eh. Doon sila nakatira sa langit, sa mataas na dimension. So kung nagrereklamo sila bakit madilim, ibig sabihin hindi yun nakatira sa langit, diyan lang yan nakatira sa santo, sumasapi yan. Kaya mag-ingat ka. Ang second question ay mula kay Loli Cayago. Bro Migs, ask ko pala, paano gagawin ko sa orasyon, panyo or medalya na nasa akin? Itapon ko na ba? Kasi dati, nag-aaral din ako ng L N K. Dahil sa'yo, nagising ako sa katotohanan, kaya sa liwanag na ako ngayon. Hindi na ako sa lihim, sa hayag na, sa Biblia. So congratulations ah. So masaya ako na may mga tao tayong nabago yung buhay, nabago yung mindset. Actually, hindi lang ikaw nag-iisa, Loli Kayako. Marami, marami, marami nang nagbago na biblical na sila o kahit hindi biblical, yung rekta na sa totoong teachings ni Yeshua. Hindi na yung mga sekretong pangalan na yan. Ito yung advice ko. Kung ikaw ay Katoliko, so pwede mo yang isurrender sa mga pare or exorcist priest. So sila na yung magdi-dispose dyan. O kung ikaw naman ay nag-decide ka na wala kang relihiyon na sasalihan, ilibing mo lang yan sa hindi mataong lugar. Tapos mag-alay ka ng panalangin. Kahit mga basic na prayers lang. Tapos humiling ka sa Diyos mo ngayon na pinupudiran kung sino man, na bigyan ka ng proteksyon para hindi ka balikan o resbakan ng mga gamit na gusto mo nang iwanan. So much better bumili ka ng ano, yung i-adya mo kami na book. So maganda yon kasi may mga prayers doon na kung ikaw ay magtatapon na ng mga occult na mga objects, so may mga prayers doon. So maganda yon na aklat. Tapos nasa Tagalog na, nakatranslate sa Tagalog, so madaling naiintindihan. So hindi ka na usal ng usal ng mga katagang hindi mo naiintindihan. Mga tanga lang gumagawa nun.
Next question ay mula kay Norman. Bro, napaisip lang. Kapag ba tuluyan ka na na deliverance mula sa mga occult practices and tinigilan mo na yung mga dasal mo mula sa kanila, kapag ba gumamit ka ng orasyon for say walang tanggi, gagana ba ito? O magkakasala ka na naman? Pero yung orasyon na yon in good intentions mo ginawa para hindi ka pag-initan at mabuli. Ganito yan, sir. Wala kang sincerity. Kasi kung may balak ka pang gumamit ng orasyon, ito ilagay mo sa mindset mo ha. Yung orasyon na walang tanggi, hindi naman sa Diyos yan. Yung Diyos, binigyan tayo ng free will. Yung walang tanggi, tinanggalan mo ng karapatan ng isang tao na gawin o magdesisyon para sa sarili nila. Kahit pa sabihin mong in good intention, walang good intention na tatanggalan mo ng sariling pag-iisip ang mga tao. Kung binubuli ka, edi ipaglaban mo yung sarili mo. Walang silbi yung deliverance prayer. Walang silbi yan kung nasa utak at sa puso mo pa, mayroon pa palang tsansa na gagamit ka ng orasyon. Walang silbi yun. Nagsasayang ka lang ng oras. Dapat sana hindi ka na lang nagpa-deliverance kasi nasa isip at nasa mindset mo pa yung option na gagamit ka pala ng orasyon. Kalokohan. Magkakasala ka ba? Oo naman. It's because hindi naman sa Diyos yung orasyon na yan. Ibang entity yan. Ibang entity ang tinatawagan mo dyan. Lokohin mo man ang sarili mo, lokohin mo man ang ibang tao na good intention, pero hindi mo maloloko yung God the Father. So, sa'yo din ang balik niyan. Kung magpa-deliverance prayer ka sa occult, dapat tanggapin mo totally na wala ka nang gagamiting any occult na orasyon. O di kaya, lumipat ka na lang ng religion. Mag-Buddhist ka, or mag-Wiccan ka, ganun. Or mag-focus ka na lang sa occult kasi dyan din naman yung bagsak mo eh. Isipin ng demonyo niyan, nako, kahit ilang beses ka pa magpa-deliverance prayer, sa akin pa rin yung bagsak mo kasi gagamit ka pa rin ng orasyon ko. Ganyan lang yan. <laughs> So, ano yan? Uh, binibigyan ka ng temptation ng mga entity. Pag nahulog ka doon, edi sorry.
Ang fourth question ay username lang, walang pangalan. May tanong lang po sana ako. Yun po bang pag gumamit ka na ng orasyon o may tangan kang mga orasyon, kapag ikaw ay nauulanan, ay mawawala po ba ang bisa ng orasyon? At saka bawal po ba daw maligo sa dagat? Yan po kasi ang sabi ng mga ibang maestro. Yan lang po. Salamat. Depende yan sa Diyos na dinadasalan mo, sa pangalan ng Diyos na dinadasalan mo. Kasi hindi naman overall God yung dinadasalan ng mga occultist. So may mga limitasyon yan. So kung yun ang limitasyon ng orasyon o ng deity na dinadasalan mo, dapat sundin mo. At doon ka mag-ingat kasi yun yung kahinaan mo. Actually, meron akong ganyan dati nung nasa occult practice pa ako na meron kaming orasyon na hindi kami kinakagat ng mga bubuyog, ganon. Yung mga aso, hindi tumatahol. Tapos, pag naligo kami, mababaklas na yun, mawawala na siya or nabasa yung buhok. Yun yung ano niya, yung pangbasag niya. Dati pa yun, wala na yun sa akin. Tagal ko nang iniwan yun. So, sundin mo yung mga limitasyon ng orasyon mo. At saka doon ko yan tinigilan kasi napaisip ako, kung galing sa Diyos ito ng mga Diyos, bakit pag ulan o tubig nababaklas na? So ang hina naman pala ng Diyos na to. Baka hindi ito ang tunay na Diyos. Nagpapanggap lang na Diyos. Kasi yung ulan, yung tubig, gawa yan ng Diyos eh. So, bakit ka nababaklas sa ganun? So, ibig sabihin, mas mahinang entity galing ang abilidad na yon. Kasi sa mga bagay na likha ng Diyos, tulad ng tubig, ulan, nababaklas siya. So, yun. Doon ko naisip na tinigilan ko na. Although, nakakatulong yun kapag gumagala ka, di ka tinatahulan ng aso, yung mga bubuyog, mga ahas. So, walang reaksyon kapag dumaan ka, ganon. Yung mga bahay nga ng mga wasp dati, yung mga bahay ng lampinig, yung mga honeybee, ganon. Kinukuha namin yan na walang, ano, walang gear. Kasi hindi sila nangangagat. It's because meron yang orasyon. Pero yun nga lang, pag nabasa ka ng tubig, nabasa yung ulo mo, yun, nawawala siya.
Ang last question ay mula kay Rodney Liena. Migs, tanong ko po sa iyo. Pinapasukan ba ng pinapasukan ba ang simbahan ng masamang espiritu? Please reply. Yung tanong mo, kailangan lang ng common sense. Yung simbahan na sabi nila tahanan ng Diyos, bansag lang yan. Ang tahanan ng Diyos sa langit eh. At isa sa mga tahanan ng Diyos ay ang mga katawan natin. Kaya wag nating pasapian ito ng mga maruruming kaluluwa. So pinapasukan ba ng masamang espiritu ang simbahan? Oo, pinapasukan yan. Ito ah, legit na story to. Ito, mangmang tong taong to eh. Legit na story to ah. Yung libro about sa mga experience ng exorcist priest. So meron pa ngang isang dalaga na dinala sa simbahan eh. Sinapian ng entity. Kung hindi pa nakakapasok yung entity sa simbahan, hindi sana pagpasok pa lang ng simbahan, umalis na yung entity. Pero hindi eh. Doon pa nakipagkumbate. Tumatalon-talon pa nga yung dalaga sa ano eh, yung mga bench ng simbahan. Nakakapasok sila. It's because simbahan, gawa naman ng tao yan. Bansag lang yung tahanan ng Diyos. Simbahan lang siya. Common sense. So ayun mga Migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So i-message nyo lang ako sa aking F B page na Buhay na Salita T V o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun na po. Thank you.